Ang mga katangian ng isang mabuting tao ay tila mga bituin na nagliliwanag sa kadiliman ng mundo. Nagsisilbing gabay ang mga ito sa kanilang pakikitungo sa iba at sa kanilang sariling pamumuhay. Isa sa pinakamahalagang katangian ay ang pagiging mapagpakumbaba. Kahit gaano sila kagaling o kayaman, palaging nandyan ang kanilang kababaang loob, kung saan hindi sila nagyayabang sa kanilang mga tagumpay. Ang kanilang mga salita ay puno ng pagkilala sa kakayahan at halaga ng iba. Isa pa sa mga katangian ay ang pagiging matulungin. Ang mga mabubuting tao ay laging handang tumulong sa kapwa, hindi man naghihintay ng kapalit. Sa mga oras ng pangangailangan, nangunguna sila sa pagtulong na nagdadala ng liwanag sa mga sitwasyong madilim at mahirap. Ang kanilang mga kilos at gawain ay nagbibigay inspirasyon sa iba na maging mapagbigay din. Tulad ng mga bulaklak na namumulaklak sa gitna ng disyerto, sila ay nagsisilbing pag-asa sa paligid. Mahalaga rin ang pagiging maalalahanin at maalaga sa isang mabuting tao. Sila ay nag-aalala sa kapakanan ng kanilang pamilya, kaibigan at komunidad. Ang mga simpleng bagay na kanilang ginagawa, tulad ng pagtawag sa isang kaibigan na may suliranin, ay nagiging tanda ng kanilang malasakit. Kapag sinasagawa nila ang mga damdaming ito, nagiging mas makabuluhan ang kanilang mga ugnayan at nagiging mas matibay ang pundasyon ng kanilang mga relasyong panlipunan. Sa usaping katotohanan, ang mga mabuting tao ay hindi nag-aatubiling sabihin ang totoo. Sila ay nagtitiwala na ang katotohanan, kahit na mahirap, ay nagsisilbing salamin na sumasalamin sa kanilang pagkatao. Ang kanilang matiyagang pag-unawa at pasensya sa mga pagkakamali ng ibang tao ay nagpapakita ng kanilang kahanga-hangang katangian bilang mga taong marunong umunawa at tumanggap. Ipinapakita rin ng mga ito ang kanilang makatarungang pagkilos kung saan may respeto sila sa karapatan ng iba at nagbigay ng patas na pagtingin. Bilang pangwakas, ang mga katangiang nabanggit ay hindi lamang mga simpleng katangian, kundi mga mahahalagang aspeto na bumubuo sa pagkatao ng isang mabuting tao. Ang mga ito ay hindi lamang nagdadala ng kapayapaan sa loob natin, kundi nagiging daan tungo sa mas masayang pamumuhay kasama ang ibang tao. Ang pagkakaroon ng mga katangian ito ay nagbibigay ng magandang halimbawa sa komunidad at sa huli, nagiging inspiration upang tayo rin ay maging mas mabuting tao. Ang mga katangiang ito ay hindi lamang inilalarawan kundi isinasabuhay. Dahil ang tunay na pagiging mabuti ay nagsisimula sa ating mga puso at isip na nagiging dahilan upang ang mundo ay maging mas maliwanag.
Thanks for watching. If you enjoyed this video, please subscribe to Always Mabel Canada and click the notification bell to get notified every time we upload all the amazing videos. See you next time.